So, what is up? <laughs> What is up mga kabarangay? So, bagong vlogging vloggers na naman tayo. Today, yes, as you can see, may hawak akong gulok. Hindi tayo kukuha ng saging. Magtatabas tayo sa aming pathway. Kasi masyado na siya masukal. Yung baba, ayan, natabasan na siya kanina ng lolo ko, ginrass cutter ko. Ay, ginascrat, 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 ginaskra, gina, grinass cutter niya. Yon. So, ang gagawin na lang natin is ito. Itong mga ganto-ganto sa bakod namin. Minsan kasi guys, lumalaki yan ng sobrang laki na kinakain na yung bakod namin. So, okay, kailangan putulin. Yan, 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 yan. Yung mga ganyan. Kailangan ko siyang putulin. So, yeah. Yun muna ang vlog natin ngayon. Magpuputol tayo ng mga halaman. Mananabas tayo. Let's go! So, yun guys, as you can see, it's very very clean na compare kanina. Napakalinis na ng aming pathway. Wala na siya, wala na din siyang damo-damo sa tabi. So yeah, yun na lang muna ang vlog natin today guys. Bukas na uli. <sighs> Pagod ako. Bye bye! So what is up mga barangay? Today, dito tayo ngayon sa Greenwell. Samgyupsan yun dito sa may amin. And ang aking mga kasama. As you can see, nagsasamgyup na kami. So yeah, nagluluto na kami ng samgyup dito.
Siba. Huling-huli eh. <laughs> Tamang kain eh, walang luto. Tamang kain. So, ano ba?
Pare, hindi pwede magluto.
Oh. Bakit?
Masusunog.
<laughs> Hindi ko yun. So, yun. Nagluluto na kami ng sanggip guys.
Akala ko pa sa may ano? Akala ko pa sa may nakadis.
Kakain muna kami. Tapos mamaya na ulit ako magbablog.
The next day.
What is up mga barangay? Another day. Another vlog na naman. Shit! Pogi ko. So yun guys. Nagpagupit na tayo. Kasi kinukulit na tayo ni mama. Sabi magpagupit na daw ako. So yan, nagpagupit na tayo. Shoutout sa Pilotos. Galing din nila dumali ng gupit. And today, papakulay tayo ng buhok. Hindi naman papakulay, bi-bleach muna tayo ng buhok. Kasi ang pangkulay ko ng buhok, in-order ko pa sa Shopee. twelve twelve! Mama mo, twelve twelve. So, ayun. Umorder pa ako ng pangkulay ng buhok sa Shopee kasi nga twelve twelve na hindi ko alam kung kailan pa dadating, pero magpapableach na ako ng buhok ngayon para pag dumating magkukulay na lang ako. Mga mga one t, ano, one to two days. Siguro naman nandito na yon. Tapos yun, para di makapagpahinga ang buhok ko pagkatapos i-bleach. So yeah, tara. Pa-bleach na tayo ang buhok. <laughs> Mukha tayong Kung Fu Kids. So yun guys, inantay ko na lang siyang mag-bleach. Nantay yung thirty minutes. Tapos, ogils na ako. So what is up mga kabarangay? Ayun po ano, nakaligo na tayo and yun na yung kinalabasan niya. Well, okay naman. Okay lang yung may black black spots ng konti kasi kukulayan ko naman siya ng green, and kapag kinulayan ko siya ng green, di na siya mahahalata. So yeah, yun. Yun na lang muna ang vlog natin for today guys. And kakain muna ako sa labas kasi papapakita ko sa inyo.
Charan! Can you see that? Charan! So, yun. Kakain muna ako sa labas, guys. Bablog uli ako kapag dumating na yung pangkulay ko sa buhok. Tas magkukulay na ako ng ibang kulay. So, yeah, guys. Kain muna ako sa samgyup. Yun na lang muna ating vlog. Yung sa mga tao dyan. Shoutout sa mga tao dyan na nangunguha ng identity ng iba. Ah, wala na kayong magawang maganda sa buhay. God bless na lang sa inyo. So, yun na lang muna ang vlog natin, guys. Salamat. Salamat sa lagi panonood and kapayapaan out.